Guys, magandang hapon, guys. So ayan, titingnan natin yung nilaga kong kamote. So ayan, naglaga po ako ng kamote. Dahil namimiss ko po yung kamote, guys. So ayan. So ayan, ang kamote. Ang sarap. Dalawang piraso lang yan. Yan, luto na. Yee! Ang sarap ng kamote ko, guys. Ayan, luto na. So, ayan ang kamote ko. Medyo may sunog. Pero sa balat lang yan. Sarap niyan. Thank you so much for watching. Ang kamote ko ay kulay ube. So, ayan. Off natin yung ilaw. At takpan natin yung kaldero. At puntahan natin yung kamote. <laughs> So, ayan guys, ang kamote ko naluto na. So, namiss ko talaga yung kamote kaya bumili ako ng dalawang piraso. Ano to siya? 58. 58 pesos. Dalawang pirasong kamote. So, ayan. So, ayan lang guys, ang ating kamote. May kalo pa dito. So, ayan. Ang init. So, palamigin ko muna yung kamote ko. Thank you guys. Yan lang guys. Ang aking masarap na kamote. Thank you for watching.